Tama nga sila. Kapag naubos ka, hinding-hindi ka na mangungulit sa tao. Ikaw na mismo ang lalayo para protektahan ang sarili mo. Hindi dahil ayaw mo na, pero dahil ayaw mo nang masaktan. Kasi dumating ka na sa punto na mas pinili mo na ang peace mo kaysa sa atensyon ng taong paulit-ulit kang binabaliwala. And when you finally meet the right one, hindi mo na kailangang mangulit para maramdaman mong mahal ka. Hindi mo na kailangang maghabol, umiyak, o ipaglaban yung space mo sa buhay niya. And this is really true kasi lahat naman tayo may kapaguran talaga. Kaya naman, kapag naubos ka na talaga, alam ninyo, yan yung time na hindi ka na maghahabol kahit na mahal mo yung tao. And ako, I believe, kahit gaano natin kamahal yung isang tao, kapag paulit-ulit tayong nasasaktan, paulit-ulit tayong naaabuso, kapag sinasagad tayo, laging nagsisinungaling sa atin, laging nagtatago sa atin, laging nagsosorry, pero ganun pa rin ang gagawin, mapapagod ka, mauubos ka. At darating yung time na kahit mahal mo yung tao, hindi ka na magmamakaawa sa kanya. At kahit mahal mo yung tao, hindi ka na mangungulit sa kanya. Di ba may mga ganyan, yung parang naging manhid ka na lang, naging nonchalant ka na lang sa buhay, ayaw mo na lang mag-react, ayaw mo na lang magsalita. Hindi dahil wala kang pakialam, hindi dahil hindi ka nasasaktan, kundi dahil alam mo na hindi ka naman pakikinggan. And deep inside of you, ubus na ubus ka na. Kumbaga nakaka-drain na yung thought na sinaktan ka niya. Nakaka-drain pa yung thought na paulit-ulit kang nagsasabi sa kanya pero hindi siya nakikinig, hindi siya nagbabago. Kaya I hope na sa lahat ng mga tao na nakakasakit sa kanilang partner sa buhay, sa lahat ng mga tao na nagiging problema sa isang relasyon, huwag ninyong sagarin yung mga taong nagmamahal sa inyo. Kasi kapag sila ay sagad na sagad na, pagod na pagod na, at ubus na ubus na, kahit mahal na mahal ka pa nila, pwede at pwede silang bumitaw.